Ay, balik sa dati naman si Cheska. Oh. Hmm. Hindi ko ma-open yung ano ko, yung isa kong account. Maybe na violation siguro yan siya. I think lang, uh, baka may nilabag ako mga batas sa ni Meta. Ewan ko, imbis ano na siya, malaki na yung followers ko. Sayang. Yung bang parang nanggigigil ka. Mabwisit ka. Ba yun? Balik sa dati naman si Boring. Magkapagod pa naman kung ano, pabalik-balik, balik-balik. Parang ano yung parang kanta yung, I surrender. Parang gano'n na kanta. Gusto ko ng surrender. <sighs> Ba yan, hindi ko ma-open yung isa kong account. Na violation siya. Kapir pa, sige balik-balik o kuan. Ako'y nako. Ako diri ginokto ko diri guys. Ako ma-open ako account. Barok ay. Saan taon ni lang ay. Wala mo ra po to nga violation na oy. Pero ako naman to na settle. Ba ano ka to siya? Siguro mo ko ning sayaw niya akong gi ngadto ra man ko sa kuan. CapCut niya. Ako ra tong gi ba mo naman tong ibat gahapon. Pagbalik na ko open dili na siya ma-open. Kaya na violation daw siya. Asa ko ato nga na mistake eh. Pati yung isa kong page na mga kaburing wala na din. Hindi ko alam kung mababalik pa ba yun o hindi na. Ay my God, my self-make stress. My God. Ay Lord, another na naman tayo.
Kaya ko to. Kaya to ng mga buring. Char. Follow ko ninyo guys. So balik. Maawa naman kayo sa akin. Follow mo naman. Follow nyo ako guys at share my videos or live. Ipadyo ko ka live kay wala pa mabot akong followers sa one hundred. My God. Okay, yes. Excuse me. Goodbye na everyone. La, uh, ano si Cheska ngayon? Sad. Bye.